Ina mo si Reidict. Reidict yan ah. Gago si Reidict. Tabi, tabi, tabi. Tago, tago. Bumalik.
Saan pupunta yun?
Saan pupunta yan?
Ang bababae ata yan eh. <laughs>
Bumalik. Boss, boss. Kitang-kita, boss. Oh. Yung kalokohan ng kapatid mo.
Ba't kukunwarin bulag ka doon?
Oh.
Oh, ba't nagkukunwari?
Oy. Ako, wag niyo akong ginagawa. Ano?
Wala pa nga ako kinikita!
Eto, alam ko, pasimuno mo na naman to kasi ano, kilala...
Uy, di boss. Di, di ako.
Ako, ikaw naman talaga yun ah.
Ako pa si Mono na ito.
Hindi, ano, kilala ka na.
Hindi ako.
Ngayon, papagawa mo sa kapatid ko.
Uy, hindi.
Ha?
Alam na Eggers yan.
Oo, oh, ginang ina mo talaga.
Alam na Eggers yan.
Imbis gusto ko, papabalikin ko pa kayo. Wala, nawawala na ako ng tsansa. Ay, eh, bahala ka dyan.
Naghanap buhay yung tao kung ano-ano pinagsasabi mo.
Oy, wag niyo nga anuin to. Nagkukunwarin bulag, oh.
Uy!
Eh, boss, gusto niya yun eh.
Rennard!
Gusto na kapatid mo yan eh.
Hindi ko kapatid yan.
Nagkingin naman, di ka daw kapatid ni Reidict.
Kupal ka kasi! What's up, neighbors?
What's up, neighbors? So, king ina, isa na namang Life Hacks one oh one. Eh, may diskarte ako dito eh.
Hmm, ano gagawin?
Alam na naman ginawa ko dito eh.
Ang diskarte mo.
Eh, syempre, alam na nila na ako yun eh. Alam na nila na dito to ginagawa ko. Syempre, ikaw naman, mas maniniwala sila sa'yo.
Para maniwala.
Ito, nag, ipapamana ko muna sa'yo ang mahiwaga kong shades. Ayan, kikita tayo ng pera ngayong araw, G. Nararamdaman ko, kikita tayo.
Baho naman ito. Arte nito ah.
King ina mo, Marte.
Amoy kilikili ang wala.
Guys, bigay. Ganito gagawin mo. Nag, ayan.
Para saan to?
Hawakan niya. O, bigay mo sa kanya. Ayan, nag.
Ano meron dito?
Papanggap kang bulag. Suotin mo yan. Ayan. Tapos, kunwari, wala ka nakikita. Wala ka nakikita. Gagano-gano ka.
Ayun, sakto.
Ayan, <laughs> ayan.
Kuha, kuha.
Tama-tama. Kuha-kuha mo.
Uy!
Pwede, pwede na.
Uy!
Sige. Sakto. Alam ko, san, dito magandang pwesto.
Uy,
<laughs> Dito magandang pwesto. Doon, oh, sa may puno. Tara, dito antayin ka namin ni Eggers.
tara, tara.
Ah, tapos yung mga ano, ikuha ka na lang nalalagyan mo, doon mo ilagay.
Eh, paano? Saan ko lalagay?
Ah, doon na lang sa lapag mo. Kunwari, ano, palimos po. Kunwari, pag may nadaan, gano'n, gano'n sasabihin mo, ah, para may pangmerienda tayo, king ina mo.
Palimos lang. Palimos po. Pangkain lang po. Sige, sige.
Wala na tayong makain dito eh. King ina, wala na tayong kapera-pera. Kailangan mo na dumiskarte, ha?
Ba't ako pinapagalaw nyo?
Eh, syempre, kailangan, wala kang pera.
Wala kang pera eh.
Ikaw naman, tingin na kami na nalilibre sa'yo lagi.
Kaya nga. Ano, asa ka sa amin lagi?
Oo nga, pwesto ka na doon.
Doon ka.
Ang ina mo, pwesto ka na. Oo na.
Besto ka. Lakad ka, tanga.
Doon, lakad ka muna, tanga. Bobo din.
Tanga talaga nito eh, no?
King ina na ba yung bata mo, pre?
Ano ba yan? Parang si Moya.
Kaya nga, ayun na, pwesto na siya. Ang dami na. Ang dami na tao.
Ay, parang wala nagbibigay.
Gago. Wala naniniwala sa kanya, gago. Tanga na, gago. Wala naniniwala kay Reidict. In ina mo si Reidict. Si Reidict yan ah. Gago si Reidict. Tabi, tabi, tabi. Tago, tago. Gago, si Reidict yun. Si Reidict yun. King ina na ito. Dala-dala pa yung big bike ko.
Wala, bumalik, umikot.
Gago, bumalik.
Saan pupunta yun?
Saan pupunta yan?
Ang bababae ata yan eh. <laughs>
Babae. Gago, puntahan natin. Tanga na huli. Gago na huli. Gago. Boss, boss. Kitang-kita, boss. Oh. Yung kalokohan ng kapatid mo.
Ba't kukunwarin bulag ka doon?
Oh.
Oh, ba't nagkukunwari ka, G?
Oy.
<laughs> Eh, boss.
Ito si Robot eh!
Oh, bakit ako? Oh, siya, boss. Sa, nagpresenta. Gusto niya daw magmerienda.
Oh. Oy.
Oh.
Ako, wag niyo akong ginagawa.
Kang... Ano?
Wala pa nga ako kinikita!
Nard. Ako, Nard, ah. Estoy, wag ganyan, tol. Nang lalamang kayo ng tao, ah.
Bakit? Diskarte
Oo ba, boss?
Gumaga...
tawag dun ah.
Diskarte.
Diskarte!
Uy, gumagamit. Anong diskarte? Gumagamit kayo ng ano ng... Uy.
Hindi ah.
Uy, hindi,
Kapansanan ba
Ito na.
boss.
yun? Tactics tawag dun.
Di, boss.
Uy, tactics ang kupal.
Boss.
Tawag do business!
Ito talaga nakaisip niyan yung kapatid mo. Sabi niya, kailangan natin ng pera. Siya nakaisip, di ba ba't ginagawa mo to? Ayan na yung kapatid mo, mas.
Robert, wag mo akong inaaning sa ganyan, tol, ha. Eto, alam ko, pasimuno mo na naman to kasi ano, kilala...
Uy, di boss. Di, di ako.
Oo, ikaw naman talaga yun ah.
Ah, de, ano, kilala ka na.
Ako pa si Mono na ito. Hindi ako.
Kilala ka na kasi nagkukunwari kang bulag.
Ulo.
Ha? Tapos ipa, kayo, papagawa mo sa kapatid ko.
Uy, hindi.
Ha?
Alam na Eggers yan.
Oo, kinang ina mo talaga.
Alam na Eggers yan.
Imbis gusto ko, papabalikin ko pa kayo. Wala, nawawala na ako ng tsansa. Nawawala ako
Hindi, kumusa to
Di
ng gana.
eh.
boss.
Kusa siya eh.
Ikaw,
Nagkusa eh.
Eh, kailangan ko din ng pera eh.
Rennard.
Oo, di ba?
Oh, kinang ina mo kaila.
O, bigyan mo ako ng pera.
Ina mo, magsikap ka.
Hindi mo pera.
Eh, kung gusto
Oh, sige, balik ka na lang.
Oh, bo
Oo, okay na yan.
Magsikap ka din.
di boss, balik mo.
Balik, balik mo.
Magsisikap na siya. Oh,
Magsisikap siya eh.
Magkano pa?
magsisikap na. Oh.
Ma naghanap buhay yung tao kung ano-ano pinagsasabi mo.
Hindi bumalik ka. Eh, bahala ka dyan. Oy, wag nyo nga anin to. Nagkukunwaring bulag, oh.
Uy! Huwag kang maingay!
Ulo.
Baliw, oh.
Huwag kang maingay!
Boss, boss, huwag mo naman sira ang diskarte namin, boss.
Di, umalis ka na, umalis ka na.
Dito na lang kami kumikita, boss.
Baliw ang putik. Bahala ka dyan. Susumbong kayo sa barangay.
Uy, wag naman!
Uy, wag.
Huwag gago, susumbong na tayo, lipat na tayo.
Ayun sila.
Ala, gago.
Ay na, oy. Ayusin mo, oy.
Ing ina mo, tinali niya pa rin, oh.
Okay mo.
Nard, king ina mo.
Baliw ang putik.
Eh, boss, gusto niya yun eh.
Rennard!
Gusto na kapatid mo yun eh.
Ito, di ko kapatid yan. Baliw.
<laughs> Nard, king ina mo, di ka daw kapatid ni Reidict.
Upal ka kasi!
Tuloy mo na, king ina mo.
Tuloy mo muna.
Tuloy mo yan.
Uy, kota ng five K ah. Gagi.
Gago si Rennard G. Gago.
Ya, baliw yan, ya.
Ala. <laughs>